Mga puso sa Negros Occidental naman, Silay City P N P ginkumpirmar nga aktibo nga miyembro sang P D E A ang isa sa mga suspetsado nga nagtiro sa kaugalingon niya nga tiya. Samtang bangod lang sa utang, kwarenta anyos nga lalaki pilason matapos ginbuno sa iya pakaisa sa San Carlos City. Suspect nalab-an man sang biktima. Nakatutok Eileen Pedreso.
Pilason ang kwarenta anyos nga si Rayleigh Ferrer matapos ginbuno sa sitio Adlatawan sa Barangay Buluangan, San Carlos City, Negros Occidental. Ginatudlo nga sospek ang pakaisa sini nga si Renato Cañete, kwarenta y singko anyos, kag residente man sang amo nga lugar. Sunod sa kapulisan, antes ang insidente, nagpadulong sa balay sang sospek ang biktima agud sukton ini sang utang sa iya nga utod nga lalaki. Apang ginpahayag nangakig ang sospek sang iniyang ginsukot, rason nga nagbaisay ang mga ini tubtob ginbuno sang sospek ang biktima sa tiyan. Nakabalon sang biktima, pinaagi sa paglabo sa sospek gamit ang dala sini nga binangon.
Nangakig siya nga ginsukot sa five hundred pesos nga utang. May nagmaisay na una and then nag uh, resulta sang pagbuno. Uh, Kag nalabaan niya man ni ang uh, ang ano ang gabuno sa iya.
Naka-hospital arrest ang sospek. Yara naman sa estable nga kondisyon ang biktima. Ginkumpirma naman sa Silay City Police nga aktibo nga miyembro sa Philippine Drug Enforcement Agency Region thirteen sa Caraga ang twenty-nine anyos nga si Aljun Bitalak, ang isa sa mga sospek sa pagtiro patay sa tiya sini nga si Josie Mundihar sa Barangay Lantad, Silay City. Sunod sa kapulisan, nag-coordinate ang P D E A Bacolod sa P D E A Region thirteen, rason nga nakumpirma ang status sini.
Na-assign siya sa Mindanao, ma'am, uh, Karag P D E A Caraga, ma'am, Caraga area. So, uh, na-inform naman natin yung taga P D E A din sa ilan na yung steps yung mga administrative charges doon sa active na member nila.
Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.